Kalmahan muna tayo. May gusto lang akong sabihin.
Yeah. Di ko din naman alam kung kailan ako lilisan, pero bago pa man meron akong gustong iwan. Para sa dalawang bunga ng magulong buhay ko na to. Kayo ang nagpakawala sa akin nung nakulong ako, pati yung nanay nyong muntik na rin sumuko. Sa ugali kong hindi mo masusuyo, nagkaroon din ako noon ng kalaguyo, pero pinili niya pa rin ako hanggang sa dulo. Hindi ako bilib sa mga nagawang mali, pero buti na lang ay may kasangga sa tabi. Kasi kung nagawa ko yun tapos iniwan niya ako, ay naging pambato na ako sa lasingan dun sa kanto.
Para to sa dalawa kong Tropeyo. At kung may susunod pa, para sa kanya na rin. At syempre, para sa ermat nila. Gusto ko lang sabihin, kayo na lang yung pinakarason kaya ako ginagawa lahat to. Yeah.
Para sa aking panganay, napakalupit mo gaya ng iyong nanay. Biruin mo sa mura mong edad, nakapagpabago ka ng buhay ng tambay. Di ka pa nagsasalita, ang dami ng sinabi sa akin. Kaya sa tuwing panghihinaan ka, wag mong kalilimutang meron ka ng sinalba noon. Kaya di ko ninais na mapagharian ka. Gawin mo kung ano at kung saan ka masaya. Para sa aking prinsesa, sinilang ka na para bang hiling pa sa kometa. Isa kang gawang sining mula sa kamay ni Yeshua. Walang makapipigil sa'yo, ikaw ang pinabagsik pa na bersyon ng nanay mo. Kung sakaling mamaalam man ako ng maaga, gusto ko lang malaman yung di nyo ko kailanman nadismaya. Kayo ang ibig sabihin ng salitang masaya. Kung meron man tong ulitan, handa ulit mag-umpisa.
Mahal na mahal ko kayo. Lagi niyong tatandaan na wala kayong pwedeng gawin para tanggalin yun sa akin.
Huwag niyong kalilimutang kahit anong palya, kahit kayo'y magkulang, di madidismaya.